Hala, wala akong salamin. Di ba wala akong salamin?
Hello guys, meron kaming ginagawa ngayon na pampaswerte.
<laughs>
At alam
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Ganda. Hala, wala akong salamin. Di ba wala akong salamin?
Hello guys, meron kaming ginagawa ngayon na pampaswerte.
<laughs>
At alam niyo ba, nalipat yung salamin ko sa kanya.
Ayan.
Nauntog siya. <laughs> Ang galing.
Ganon mo. Ganon.
So, ito yung filter na ginawa ko. Ililipat ko doon.
Ganon.
Wow!
Gulo-gulo.
Ayaw na. Wala, ayaw na po niyang matanggal.
Gulo-gulo ka. Gumano ka.
Wala po. Talagang
Oh, yung gumano. Ayan, lumipat na.
lumipat na yung salamin. At ngayon ay
Ay, pumunta sa'yo ulit.
wala na tayong magagawa.
Ganon-ganunin mo. Huwag mo idamay yung cellphone.
Kahit sirain ko ang hair ko, maganda talaga. Wow, grabe. Very simple makeup. Tapos, wala. Wala suklay. Yan lang! <laughs>
Ginawa lang natin yung filter mo eh.
Dito sa maliwanag.
Oh, she's my eye.
Para convincing.
Wow! Pakita mo, mami, kay daddy yan. Sabi mo, gumanda na ako, baby. Tignan mo, ganun, ganda ko na. Lumiit yung baba ko. Gano'n.
Talaga ba?
<laughs> Picture ka.
Talaga ba?
Mag-vlog ka. Ulit natin.
Ayan, tanggal salamin ko!
<laughs>
Nakikita yung natural. <laughs> Taita!
Ah! Nasa akin yung salamin. Salamin. <laughs>
Sira ka talaga.
Aray ko.
So, gumawa kami ng filter kasi dati po nung nagti-TikTok ako is may ginagamit akong filter. Yung salamin na may tali dito. Eh, hindi ko na makita. So, sabi ng anak ko, gagawa na lang daw kami. So, ayan yung nagawa.
Mami, hindi yan, mami, masave.
Hindi pa raw nakasave.
Hindi ko, mami, masave.
Ang alin?
Yan, filter na yan. Mami, ba't mami ganyan yung ilang ko? <laughs> Ikaw, ikaw. <laughs> Ikaw, ikaw. <laughs> May lining yung so. <laughs> <laughs> Tignan mo, tignan mo.
Eh, totoo yung ilong ko.
<laughs> Tignan.
Sa'yo, fake.
Hindi totoo yan ah.
O, ayun.
Ay na, may makeup. Tignan mo sa'yo. Ay na, may makeup din. Tignan mo. May guhit, may guhit. Ayan o, tignan mo. <laughs> Ako no.
Kahit paanong sabihin nila, maganda ako.
Sige nga. Wala na! <laughs> Ba't
<laughs> Ampang pong pong papa pong pong pong.
Eh, saan po yan kay Daddy?
Hindi, bablog nga tayo dalawa dahil sa filter na.
Oh, sis. Mami, sinabi ko may ano, may ganyan. Dito mo paggawa patay.
Sana ganito na lang kalinis yung face look.
Kakain ko buhok mo?
Magpipilm kasi ako ngayon, guys, at tinatry namin na
Yan. <laughs> Nilalagay ko lang yung salamin siya.
<laughs> Mali. Pangit. Ang ba? Kakairita.
<laughs> Nakita na kita. Ano Mami, sumali ka. <laughs> Ayan o, maganda.
<laughs> Wala!
<laughs>
Ang inis naman ito eh. <laughs> Wala na siya yung filter. Minsan lang ako gumanda eh. Kaya ulo ka. Ah, di ka.
Isa pa?
Hindi na, tama na.
Oh,
Ayun guys, sabi magbablog kami. Kulitan vlog. Isa!
Akin totoo.
Ito ang ganda. Ang ganda ng mata ko dun.
Gusto mo gawa pa tayo?
Pero nandito pa rin yung mga ano, sumpa.
Ay, <laughs> mami mo kayo dito.
<laughs>
Dapat talaga tinodo mo na yung pagkakaano mo doon.
Hindi, tama na. Gusto ko lang magkaroon ng salamin. Hindi ko naman gustong matanggal yung mga sumpang ganyan. Tama na yung salamin.
Hindi yung...
Huwag malikot, matatanggal na naman.
<laughs> Mami, ganunin mo nga yung baba mo. Tignan natin kung may filter.
Wala.
Wow! <laughs> Pero dito, mami, matulis ah.
Ano matulis, tanga ka?
<laughs>
Salamin lang ginawa ko dyan.
Hindi, nakaganon mukha mo. <laughs>
<laughs> Para kaming tanga.
Gumaganon.
Ang daming sumpa ng mukha.
Diba? <laughs> Ay.
Tama na.
<laughs> Tama.
Tama na yan.
Nakakairita.
Na, na, na. Oh, na, na.
Meron kaming bagong channel, guys. I-upload ko to doon. Sa YouTube to, ha. Pero pwede din sa Facebook, no?
Pwede din sa TikTok.
Okay, sa TikTok, syempre.
<clears throat> Bawal yung sabihin mo.
Pero,
Babal ka sa akin.
ay hindi.
Oh, sige, TikTok. Hello, TikTok. <laughs>
Ba't naka-live ba tayo?
Yeah. Yeah. Oh, oh, oh. Gawa pa tayo, mami, isa pang filter. Itodo mo na yung pagkakagano mo. Tignan mo, mami, nawawala yung lipstick mo. Ay, ayun, no, nawawala.
<laughs>
<laughs> Tignan mo. <laughs> Thank you po. <laughs> Ang daming sumpa, mami.
Ay, mga sumpa.
<laughs>
Ayan, mga sumpa, guys. Oh.
Itutok ko na kasi dyan. O, di ba bumalik? Pero pag ginanon lang yung lipstick, nawawala ka.
Huwag mo nang magulo.
<laughs>
<laughs> Panira na. Panira ng buhay to si Heart. Mamaya ako ay gagawa pa ng, magpipilm ako, guys.
Gagawa muna kami guys ng isa pang filter. Gusto mo pa gawa pa tayo isa pa?
Ano ba yun? Nakita na naman yung mga sumpa. <laughs> Nakita niyo yung mga sumpa sa mukha ko. So, nananawagan po ako kay Dr. Vicky Belo, kay Pai Kalayan, kay Doc Yapi.
Tignan mo, ma. Tignan mo, ma. Ganunin mo yung ba...
Baka naman pwede magpagawa yung
Tignan mo nga, ma. Idikit mo yung dito. Iganon mo yung baba mo. Ayan, <laughs> dumidikit.
no, ayan, ayan, ayan. Kay Doc Yapi, kay Dr.
Ayun, dumidikit.
Vicky Belo, kay Pai Kalayan, baka naman. Kasi pagka po walang filter talaga yung mga sumpa. Ay nako, my gosh.
Tanggalin mo. Yan, guys.
Ayan o, ang daming sumpa.
<laughs>
Yes.
Mami, gawa pa tayo sa pang filter.
So, ayun, sana naman, mahaba-haba na itong kulitan namin ang dahil dito sa pagpipilter namin.
Mami, magti 10 minutes na, mami. 7, ano na kagad siya.
Dahil sa pagpipilter namin na to. So, sana naman. So, hindi maganda sa skincare yan. Makukuha rin natin yung ganyang ka-flawless na mukha. So, tapos bibili ako ng ganyang salamin. Yeah. Yeah, yeah.
Mami, gawa tayo ulit.
Gusto kong mabuhi.
Mami, mami, may bubulong ako, mami.
Yeah, yeah.
May bubulong ako sa'yo.
Huwag kang magulo. <laughs> Matatanggal ang filter ko.
Mami, may bubulong na ako.
Yeah. Tumigil ka, anak.
Mami, hindi yan nakasave.
Yeah.
<laughs> Yung filter mo. Hindi nakasave.
Pagka sinave ko tong video, mawawala yung filter.
Hindi. Pag, kunwari, gagamitin, natapos mo na yung gamitin, tapos kinabukasan mawala na yung filter mo. Pag gagamitin mo ulit, di ka na save. Gawa na lang tayo ulit bago.
Pero guys, humihikap na yan. Sasabihin.
Humihikap na ako lang. Pinipigil ko lang. Masira kasi yung filter ko.
<laughs>
Sobrang pagsamba ko sa filter. <laughs>
Mami, dikit mo dyan yung baba mo.
So, yun guys.
Ganun.
10 minutes na yung vlog namin. So,
Mami, wag mo na mami hinto. Mga natapos na. Wala
bye-bye na. Bye-bye na. Gabi na.
Wag na muna. Wag mo muna i-end. Ba't tatapos na? Gagawa pa kasi kami guys ng new pillar. Yeah!
Ay! Hikab pa more.
I gotta talk, talk, gotta talk, talk.
Ikaw na.
<laughs> Mami, malapit. Oh, she's my idol. Honey, boom. <laughs>
<laughs>
Boom, Jack. <laughs> Sa akin yung salamin.
Wala. Nanap.